Hello, hello mga kamarites! Ang aking imamarites ngayon for today's video ay dito sa aking itinanim na gulay na okra. Well, mga kamarites, itinanim ko ito noong November 15, 2024. Ngayon ay February 9, 2025. So magko-almost 2 months na po ang ating okra. Of course, di ba mga kamarites, ang ating goal ay maging organic ang ating itinanim na gulay. Alam niyo mga kamarites, ang realidad po pala ng isang magtatanim o magsasaka ay pagising nila sa umaga, ganito na yung nangyari sa mga pananim nila. Sa totoo lang po, ito yung pinakamalungkot na part ng isang magtatanim. Kasi nga po, inaalagaan po natin ng maayos, then kinain lang ng kambing yung ating pananim. Kaya nakakalungkot, nakakasakit po ng loob. Pero sabi nga po nila, nandyan na, nangyari na, wala na tayong magagawa. Pero alam niyo ba mga kamarites, ang nakaka-amaze lang sa okrang ating itinanim, na kahit kinain na siya ng kambing, tignan niyo naman mga kamarites, namunga pa rin ang ating okrang tanim. Kaya ano pang hinihintay natin? Tikman na natin ang ating okrang itinanim. Literal nga talaga mga kamarites na kapag may itinanim, may aanihin. See you mga kamarites!